Hindi talaga mo.
Taas mo, Bo.
For the views.
Galing natin. Makakahuli kaya tayo, Bo? Sana makahuli tayo, no? Buhay na buhay ang hipon, no? Ayos.
<laughs> Pre, taas mo, taas mo. <laughs>
Yes, sa wakas! Naputol ang sumpa!
Tapos hindi pala naka-record, no? Record ba?
Pindot ba dyan naka-record?
Ah, ano, record, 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 record. Nag-oras na.
Yes!
<laughs> Sabi mo, yung video, video mo.
Bini, ino, inaon mo na.
Huli.
Thank you!
Dapat, dapat, ang laki. Ang kasarap pa dapat ito. Bantay, tawag dito, nang ito.
Taas mo nga, Brad. Bo, taas mo, Bo. Bo, ta. Pakol! Sarap na ulam. Taas mo, Bo.
For the views.
Galing.
Galing talaga.
Pakol.